Hey there. Subscribe to my channel.
Ayan na ho, oh.
And also press this bell icon.
Kabilang channel pa lang yan, ah.
Isang channel.
Ilang watts yun? Lucha Cubo?
2,000 watts RMS po.
You are watching Luchamax TV, YouTube channel.
2,000 watts pala yun. Yun, oh. Oh, di pa umiilaw yung pula, oh. Oh, kabilang channel. Kakabit ba yan? Kabila.
Okay na, kabilang channel.
Ayan yung performance ng C20 na Zymar Power, oh. Oh, sabay ko na, ha. Dapat ilaw na yan, oh. Kahit pa paano, yung magbibig na dapat yung red niya, no?
Oo.
So, no, wala pa rin, oh. Lakas na niya, no? Oh. Oh. Yan na nga. Oh, kaya na ko pa. Oh. Kailangan na ko na.
Hindi pa umilaw.
Oh. Sabi, ang ano. Ito yung sinasabi makunat talaga. Bagay, yung iba, ganun din yun.
Oo.
Oh.
Wala pa processor yan.
Oo.
Mixer lang yan.
Nakarekta pa lang yan, ha?
Rekta pa lang yan.
Oh, nakalauna na yan. Ano, volume pa dyan. Oh. Oh, sus.
Onyok Sumalde Retro Flashback.
Una talaga, oh. Oh, alas 2. Alas 2. Oh. Alas 2 na yan. Ah, grabe, oh. Di pa rin umilaw, no? Oh, alas 2 na yung volume. Oh, alas 3 pa. Oh. Yo. Iyan, oh. Nakikita nyo naman, ha. Naka alas 3 na yung volume. Dapat sa lakas niyan, umiilaw na dapat yan, oh. Yeah. 3 minutes na yung video. <laughs> Hindi pa mailaw yung red.
Lakas niyan, 2,000 watts. Oh. Isang speaker, 2,000 watts. Oh, lalaglag na yung karton. <laughs> Nabunot yung sa cellphone. <laughs> Ayan ha. Oh, katunayan kung gaano kalakas yung pinatugtog namin. Nalaglag na yung ano, nabunot tuloy sa cellphone yung plug. So, yun, mga boss, ang performance ng Zymar Power CA 20. Okay. Thank you, thank you. <laughs> Laglag na tuloy.
Laglag yung karton ha, wala nga na yun.
Oh, ayan oh.
<laughs> Laglag oh.
Sige, sige. Thank you, thank you.
Yes, sir, thank you, thank you, thank you.